Dating sweet couple noon, wala na nga bang pansinan ngayon? Heto ang top 3 showbiz couples na pinanghihinayangan ng netizens dahil hindi nagkatuluyan.
Aray ko.
Pangatlo, sina Gerald Anderson at Julia Barretto. Kinumpirma ng kanilang mga management ang hiwalayan matapos ilang taon ng relasyon. Nagsimula ang love story nila noong 2021 pero laging may kasamang intriga. Lalo na't nadikit ang pangalan ni Vanie Gandler sa third-party issue na agad pinabulaanan ni Gerald na hindi raw totoo.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Pangalawa, sina Jake Cuenca at Chie Filomeno. Umiinit ang breakup rumors matapos silang mag-unfollow sa Instagram. At mas lalo pang lumaki nang madamay ang pangalan ng isang Cebuano businessman. Humingi ng privacy si Chie pero hanggang ngayon wala pa ring malinaw na pahayag mula sa kanila.
Ang galing! Ang galing!
At una, sina Ryan Bang at Paola Huyong. Naging usap-usapan ng burahin ni Paola ang engagement photos sa Instagram at hindi na rin suot ang singsing. Nadagdag pa ang intriga nang inanunsyo niyang isasara ang kanyang kafe, ang Siesta Horchata, ngayong Nobyembre.
Aray ko.
Hanggang ngayon, wala pa ring official statement mula sa kanilang estado ng relasyon. Ikaw, sino sa tatlong couples ang pinaka hindi mo inexpect na magkakamalabuan? Comment mo sa baba.